You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? So, unboxing tayo ngayon. Ito ay galing sa ano, tawag dito, sa Arizona. Yan. Sa Golden Valley. Yan, Golden Valley, North Golden Valley, One Loft Race. Nanalo siya ng ano, ng race doon. Ito na siya. Yan. Oh. Grabe pala naging ano na ito. May kurikong <laughs> yata to ah. <laughs> Nagkaroon siya ng ano, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan oh. Nagkaroon siya ng something. Yep. Pero at least ano, nag 10 overall siya doon. Ayan. Ring number 383, Capistrano. Ayan. Ito ay full sibling ng ating 400 miles winner. Yan, ang ating ano, ang Martinez Classic. Full sibling na ito. So, possible. Ayan. Gulo-gulo ng ano eh, yung dumating na kasama ng box yan. May kasama, Best Kittel. Hindi ko sigurado kung kanino to. Pero pinangalan sa akin, may pedigree pa. Nakalagay rito, status record imported, blue check, inbreed, 3 times best Kittel, and full brother of Kittel. Ha? The best of both world nakalagay rito. Tapos ang series is grandson of Best Kittel, also grandson of full brother to Kittel. Puro Kittel, double best Kittel. Mga, ewan ko kung ano ibig sabihin ng mga yan. Basta yan, imported, puro best Kittel yung nasa loob na ito. But, ano yan, possible siguro na taga Guam kasi meron siyang binili nung few months ago na pinadala rin dito. So, di ko pa sigurado kasi walang info, walang ano, walang chat na parating na may parating. Yun. So, balik tayo rito. Yan. Ito ay nestmate ng ating nanalo. Tapos nanalo rin to. Yan. Yun, no? So, yung parating na galing ano naman Martinez, yung nag-fifth, ano na siya, fifth overall na yata siya doon sa ano, sa overall lahat-lahat. Pero pang ano siya, nung 350 miles, pang 26 overall siya. Yon. Tapos yun nga, nag-money winner siya, 405 miles. Yan. Nanalo siya ng 4,500. So, ano siya, 4,500 split money. 45,000 ang split na money. Yep. So, yun na nga mga tol. Yan, ang ibon natin.
Hintayin natin kailan darating ang kapatid nito. Blue bar white flight din yata yun. Yan. So, cock, pag cock din yun, kapares ng mag-nestmate natin. Grabe, tatlong beses na tayo nagkakaroon ng nestmate na nagwi-winner. Unang year natin, 2020, 07, tsaka si Kobe, 2020 yon. Mag-nestmate din sila. Para silang yung sa third overall, yung sa first place, final race. 361 miles, tapos yung sa 350 miles. Tapos yung pangalawang ano natin, mag-nestmate naman is Texas Dash, tapos yung Blue Bucket. Yan. Yung Blue Bucket 10 overall, tapos yung Texas Dash natin first place naman. Ayun ang maganda-ganda din nakuha natin dong amount. Tapos ito naman, mag-nestmate din 2025. Yan. Grabe oh. Ano natin, ang Dugong Bughaw Maharlika. Yan. Grabe. So meron na tayong tatlong mag-nestmate. Yan. So ito, hindi ko pa sigurado kung ano pinakaplano ko dito. Yan. Cock na naman. <laughs> Kasi naghahanap tayo ng hen. <laughs> Grabe, puro cock. Grabe. Yan. You know. But ito nga, ang kapares nga pala nito is Wolverine. Yan. Ang nanay naman nito is Dugong Maharlika. Yung Dugong Maharlika natin yung mga nag-aano talaga sa atin, nagbibigay ng mga winner. Kahit anong ipares mo sa mga Maharlika tsaka Dugong Bughaw natin is naglalabas sila ng magagandang resulta. Yep. So, yeah. Di ko pa alam kung anong pinakaplano dito. Siguro ano, sa mga may gusto, cock. Ito cock na talaga, kitang-kita. Presyohan ko na kagad kayo, 500. Yan, blue bar white flight. Yan. Ring number 383. Yan. Nestmate ng ano natin. Nestmate ng ating, tawag dito, 405 miles, money winner, split winner. Yan. You know. So, $500. Yan. Cock. Sakto sa breeding season nyo. Sabihan nyo lang ako mga tol. Let's go. Ang maganda rito, lumipad na to ng ano, ng one low price. So, libre na yung ibon. Binayaran nyo lang dito yung ano, yung gastos ko sa ibon. Yan. Sobra pa nga eh, kasi shipping fee, purge fee, activation, tapos shipping fee pabalik. Ayan. Yung kasama nito nag-money winner din sa ano, sa tawag dito, nag-money winner sa 200 miles.
No, sa 250 miles. Tapos sa low fly, <laughs> nadali. Nadali ibon natin sa low fly. So, wala tayong magagawa. Sayang, first overall pa naman siya ng 250 miles. Alright, so yun na nga. Second place, third, second place, first ace bird siya ng 250 miles. Tapos nag low fly. Yun, nadali din, nag-clock. But it's okay. Ganun talaga eh. Kasama sa laro. Yan. Ito yung ibon natin. No? Ayan na. Blue bar white fly. $500. Yeah. Cock. Kauna-una ang ibon na dumating sa atin. Nantay ko na estimate na ito eh. Yan. Alright, so ito lang issue niya. Pero magaling na. Siguro nagkabulutong mga ibon doon sa ano, tawag doon, sa Golden Valley. Yan o. Alright, so gagawin ko, quarantine natin. Tapos PM na. Yan, $500. Winner line. Yan. Let's go.